Reaksyon ni Andi sa pagpanaw ng kanyang ina, viral. Hindi sapat ang salitang nabigla para mailarawan ang nararamdaman ngayon ng pamilya at malalapit na kaibigan, at gayon din ang mga katrabaho sa showbiz ng veteranang aktres na si Jaclyn Jose. Dahil sa biglaang pagpanaw nito, isa nga sa mga pinakanabigla at hindi makapaniwala na wala na ang hinahangaan at respetadong aktres, ay walang iba kundi ang kanyang anak na si Andi Eigenmann. Hindi lingid sa kaalaman ng mga madla na si Andi ay ang panganay na anak ni Jaclyn Jose. Si Andi ang bunga ng pagmamahalan nila noon ng sumakabilang buhay na ring aktor na si Mark Gil. Kaya naman lubos ng ulila ngayon si Andi, dahil pareho nang namaalam ang kanyang mga magulang. Labis nang ikinabigla ng lahat ang pagpanaw ni Jaclyn. Hindi ito inaasahan ng kanyang pamilya at mga kaibigan dahil kahit na nasa 59 na ang edad nito ay malakas pa umano ang katawan ng aktres, wala rin daw itong iniinda na kahit ano o malubhang karamdaman, kaya naman sa kasalukuyang iniimbestigahan na ng mga autoridad ang kanyang pagpanaw. Samantala, sa kauna-unahang pagkakataon ay nag-react nga si Andi tungkol sa pagpanaw ng kanyang mahal na ina. Ito'y sa pamamagitan ng mensahe na iniwan niya sa tribute ng aktres na si Dimples Romana para kay Jaclyn. Sa kanyang post, sinabi ni Dimples na muling nawalan ng true icon ang showbiz sa pagkawala ni Jaclyn. Binalikan din ni Dimples ang mga alaala nila ng kanyang tita Jaclyn, gaya ng mga tawa at aral na itinuro umano nito sa kanya noong siya ay nag-uumpisa pa lang sa showbiz. Giit pa ni Dimples, mahal na mahal niya ang kanyang tita Jaclyn at hinding-hindi umano ito makakalimutan ng lahat. Ani Dimples, "Lost another true icon at Jaclyn Jose. Tita Jane, I remember all the laughter, the lessons you generously taught me as a young actor, back when we were shooting this movie in 2001, and for our May Minamahal remake, mahal kita at laging yayakap ng mahigpit, you will never be forgotten." Kasunod nito, nag-iwan nga ng komento si Andi sa post ni Dimples, kung saan sinabi niya, "Mahal kita ate ko," kung bibisitahin naman ang Instagram account ni Andi. Ang huling post niya ay kahapon lamang ng umaga, na mga picture nila ng favorite moments nila ng kanyang anak na si Ellie. Kalakip nito ang kanyang sweet na mensahe para sa kanyang anak. Samantala, hindi pa malinaw kung nakabalik na ba ng Maynila si Andi mula sa Siargao para sa burol ng kanyang ina.